Sa Philippines money savings na binabawasan ay taong mayayaman o whatever the business. Tama lang naman yun. Para yung mga taong maliliit na depositors, kumita naman. Like me, or whatever the people. So, hindi naman pwede yung kailangan din kumita ng bangko. Una sa lahat, computer, kuryente, tubig, workers, siniswelduhin din yan ng gobyerno yung mga nagtatrabaho sa bangko. At saka ang kinikita nila, yung mga nakakaltas sa deposit ng people money for increase. Bakit kayo natatakot na ito ay may patong? Teka nga. You know what? Rich people, mal- mag-alkansya na lang at kayo na lang gumawa ng sarili niyong bangko kasi kailangan nyo sumunod dito sa mga patakaran nila. Kasi yung sinasabi ko kasi, sa dami niyong pera, bakit gusto pa niyo kumita? Ang tanong, what do you money to, to invoke in this? Paano, bakit mo nag-iipon? Lalo ngayon, nasa World War three tayo at nasa end time. Lahat yan maglalaho. At lahat yan magla-lock pag nangyari yan. At hindi ibibigay ng gobyerno yan because our government is control to the people of our savings. Kaya kayo, hindi kayo lahat ng pera dinideposit nyo sa bangko. Mayroon kayong vault sa house o alkansya. Kasi pagdating ang emergency, war or end time disaster, flooding, mabilis kumuha ng pambalik kasi ang bangko magla-lock. Okay? Hindi puro, hindi puro iniisip kumita ng pera para lang yumaman. Your stop your corruptible and stop your mouth and hands. Talagang puputulin ng God yan sa'yo. At tatanggalan ka niya ng buhay. No matter what, no this running to and finish this earth. As to tariffs, uh, tariff people, uh, increasing people depositing business na babawasan daw ngayon kasi ang mga mayayamang business depositing lang na kumikita ng pera sa bank, whatever the longer bank your deposit money saving is in the future. So, dapat lang talaga sa Philippines, tayo, ako nagtatrabaho sa Philippines, dapat nga kumikita ako sa bangko eh. Yung pera ko labas-pasok, labas-pasok. Hindi ba ako nag-iipon ng pera eh. Di ba? Kumikita sa akin ng bangko. Pag ako nag-withdraw, hindi ba ako nagdi-deposit kasi ang pera ko galing abroad kasi doon pinapadala sa dollar ng U S to Philippine changing money. Kasi ang boss ko nasa Amerika lagi. Ako lang naiiwan sa Pilipinas.
At nagbabantay ng house. Uh, you know what? At saka, yung mga Pilipino nagtatrabaho sa Pilipinas na bumibili ng brand o foreigner na dito na mamasukan, dapat nga kumikita sila sa bangko eh. What is a simple people? Hindi yung mga O F W, kumikita pa sila ng taripa sa Philippines Bank. Eh, hindi naman sila bumibili ng product dito. May product doon, the Filipino International Brand to U S taripa o whatever the country. Doon sila pwede kumita and hold the bank your money earning. Pero hindi dito sa Pilipinas. Kasi anong nangyari, yung mga O F W Pilipino, kumikita pa ng Pilipinas. Yung dollar nila, yun yung kikitain ng bangko sa kanila deposit to withdrawal. But the money changer. Pwede ba bagbaguhin nyo yung ano, batas niya? Kasi ang bubo-bubo talaga ng ninety-seven O Act Philippines Money Deposit and Investment History. Ang bubo-bubo talaga ng mga nagpapagawa ng mga sa bagay kasi something old school is that compared to ano ngayon, uh, embraces technology school. Sa iba ang ka, kag, iba ang yung original sa mga ano ngayon, independent o intelligent people sa panahon nila o whatever the longer old age for war in World War Two to World War One economies. Dapat yung baguhin talaga yan. You know what? Ako hindi ako fake news. Ang aking, yung naiintindihan ko, opinion and what you're doing to savings. But all those people is not a survive. Kaya nga sila nag-iipon sa bangko, takot sila manakaw, gusto nila mas ang pera. Pero dahil kumita, kailangan talaga pipilitin mo na mag- mag-deposit ka buwan-buwan. Tapos mag-withdraw ka buwan-buwan. Hindi ba? So, panoorin na yung video na to at ay naku, Diyos ko, bago-baguhin na yun kasi ang mayayaman lang ngayon ang kumikita, ang mga businessman, platform, rich people in business to bank or ang bank depositing o mother ang kumikita dyan. Kasi sila lang ang kumikita, sila pa ang nagnanakaw. Eh, biruin mo, kaya nga binuo ang bangko para sa mga taong gusto makasurvive o makaipon and allow your business remain in, in changing. Okay, thank you for following my channel, my YouTube. Thank you.
Na aalisin na nila sa bangko ang kanilang mga inimpok o mga deposito. Kasunod na rin ito ng napaulat na may ipapataw na twenty percent na bagong buwis sa lahat ng uri ng passive investment sa mga bangko. Report mula kay Mean Corvera.
Nababahala ang ilan nating mga kababayan sa panibagong buwis na ipapataw ng mga bangko sa kanilang mga deposito. Yan ay matapos lagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Republic Act one two two one four o Capital Market Efficiency Promotion Act o CMEPA nitong July one, ang batas na magpapataw ng twenty percent tax sa interes sa lahat ng uri ng passive income mula sa iba't ibang investment sa mga bangko. Banta nila baka alisin na lang sa bangko ang kanilang deposito.
Ah, hindi tama yung yung nilagay nila na ano patakaran na yon. Uh-huh. Ang mangyayari niyan, yung mga tao ayaw na mag-deposit pag mayroong tax na yun. Ah, hindi ako papayag, hindi ako ano, sang-ayon sa batas na yon ng tatago na nila sa board na lang sa bahay.
Matatakot kaming ah, ilalabas na lang namin yung pera namin, hindi na kami magbabangko pagka ganon. Kasi wala rin mangyayari, ihahanap na lang namin ng iba na mas malaki ang oo, kikitaan.
Dapat progressive.
Pero ayon sa tax law professor na si Attorney Dean Bandon, hindi dapat mabahala ang publiko dahil wala naman itong direktang epekto sa mga ordinaryong depositors. Nilinaw ni Bandon na dati nang pinapatawan ng buwis ang interes sa lahat ng deposito tulad ng savings account sa bangko. Ang mababago lang anya sa ilalim ng bagong batas, papatawan na rin ng buwis ang mga long-term deposit o tinatawag na time deposit at mga peso-denominated bonds na dating libre sa withholding tax. Ito ang mga extra o hindi na nagagamit na pera ng mga depositor na itinatago lang sa mga bangko sa pamamagitan ng long-term investment na higit na may mas malaking interes. Ang tatamaan ani ng bagong batas, mga mayayaman.
Ang mas nakaka-capture nitong ano na to, ng batas na to, will be those really who have money, those who have the capacity.
Mm.